Ready na ba ang inyong mga manok? Dahil in this video ay gagawa tayo ng kakaibang fried chicken recipe mga kainam. Dahil syempre iba ito sa literal na nakasanayan na natin na paggamit ng commercially ready-made na na breading mix like crispy fry. Kumbaga ito yung fried chicken mo na ile-level up lang naman natin into version two point zero awesome. Alright, kaya naman simulan na natin ito. Itong manok na gagamitin ko para sa ating recipe ay tumitimbang ng one point three kilo. Sa palengke, madaling bumili at ipakat na mismo sa nagtitinda yung ating mga manok. Pero syempre, iba pa rin kung may alam tayo mismo sa sarili natin yung proper way ng pagkat nito. Bali, ganito siya. Unahin yung legs, i-reflex ng bahagya para mag-loosen up yung buto. Then, slice nyo lang sa part na nagduduktong yung legs at breast. I-twist nyo lang yung leg drumstick, then hanapin nyo yung buto nun. Doon nyo kasi makikita kung saan nyo siya madaling maikakat. At same cutting procedure lang din para naman doon sa kabilang leg drumstick. Yung pangalawa naman nating ikakat is yung wings ng manok. Ikat nyo lang siya kung saan nagtatagpo yung breast and wings. Since malambot lang naman yung buto ng wings ay madali nyo lang itong makakat. Sa pinaka-legs, ganun lang din, hanapin yung pinakasugpungan ng buto at doon nyo siya madaling maikakat. Tapos ito na nga yung pangatlo nating ikakat is itong ating breast. I-remove lang natin yung mabutong part niya o yung tinatawag na carcass. Sa pagkat nito, sundan nyo lang yung fat traces na nakikita nyo banda dito sa gilid. Paikot yan banda dun sa breast hanggang sa totally ma-remove nyo ito. Yung pinaka-carcass kasi, since mabuto yan, pwedeng ang gawin nyo dyan is pakuluan nyo na lang siya sa tubig at yung pinaka magiging sabaw nun ay pwede nyo magamit bilang pampasarap dun sa gagawing gravy. Once na na-separate na yung pinaka-carcass doon sa breast ng manok, ang gagawin nyo lang dyan is ibaliktad nyo yung pinaka-breast. Tapos lagyan nyo ng konting hiwa doon banda sa gitna. Then ibaliktad nyo siya ulit. Pagka nagawa nyo na yon, i-press nyo lang siya ng konti, lagyan nyo ng konting pressure. Then mapapansin nyo na tutunog yung pinakabuto nun sa gitna. Ibig sabihin, nag-crack na yung buto nun. So, pag hiniwa nyo na siya dun sa gitna, mas madali nyo na siyang maikakat. Then, ayun na yun, mas madali nyo nang mahihiwa yung breast sa mas maliliit na parte. Then, ang style ko sa manok para mas maging effective at mapabilis na rin yung flavor absorption niya is pinupo ko ito para magkaroon ng maliliit na butas gamit yung kutsilyo. Etong process naman na ito mga kainam ay tinatawag na brining, kung saan yung manok ay binababad sa may timplang mixture para syempre mas manuot yung lasa ultimo doon sa mismong laman ng manok. Sa isang bowl ay naglagay lang ako dito ng mga one liter ng tubig. At inihalo ko na nga yung one tablespoon ng salt, then nilagay ko na rin itong ating sliced garlic, mga eight to ten cloves yan. Hinalo ko ito ng bahagya at syempre para makumpleto ang lasa ay maglalagay din tayo dito ng mga one tablespoon ng chicken powder. Pati na rin itong ating half tablespoon ng onion powder. Haluin nyo lang yan ng maayos hanggang sa mapansin nyo na nag-corporate na nga yung mga inilagay na sangkap. At once you're done, pwede nyo nang ilagay dyan para ibabad yung mga na-slice na na manok.
After that nga ay i-transfer nyo lang siya to any container or Tupperware basta may takip na meron kayo. Pagkatapos ay mas maganda kung ilalagay nyo siya sa ref. Tapos i-rest nyo lang siya for around mga three to four hours ay pwede na iyon. Pwede rin naman siyang overnight, it's up to you pa rin. Para lang talaga makasigurado na manuot yung pinakalasa doon sa mismong laman ng manok. So ngayon naman ay gagawa na tayo ng ating pinaka-breading mixture. Sa isang bowl ay maglalagay lang ako ng mga one cup ng all-purpose flour. Sunod ay one third cup ng cornstarch naman. Ngayon, syempre ay hahaluan din natin ito ng mga panimpla katulad nga nito, one teaspoon ng iodized salt. Next ay half tablespoon ng onion powder, half tablespoon ng chicken powder naman. Pagdating naman sa garlic powder ay konti lang yung ilalagay ko nito, mga one teaspoon lang. Kasi mas marami kang ilalagay nito, mas malaki yung probability na yung magiging outcome ng lulutuin mong fried chicken is mas magdadark lang yung kulay niya. Sunod ay maglalagay nga rin tayo dito ng mga spices. Katulad nga nitong one teaspoon ng chili powder, one teaspoon ng paprika powder. Then para naman magkaroon ng konting alsa yung balat ng manok, half tablespoon ng baking powder, double acting ito. Then lastly, itong one teaspoon ng ground black pepper. Haluin lang din ito hanggang sa mag-corporate ng maayos yung mga inilagay na sangkap. At ito na nga yung magmimistulang pinakalubluban ng ating manok. Para kapag ka pinagulong natin yung ating manok doon sa breading mix ay mas kakapit ito doon sa mismong balat. Kaya naman ilabas nyo na ang inyong dalawang itlog dahil tiyak naman na magagamit natin iyan dito. Then maglalagay lang tayo dito ng mga one third cup ng breading mixture. Mula ito doon sa ginawa nating mixture kanina lang. Maglagay lang ng mga one cup ng tubig, then saka ito haluin. Then nag-squeeze lang ako dito ng juice extract mula sa anim na kalamansi. Hinalo ng maayos at eto, meron na tayong soaking mixture.
So ito na nga yung binabad ko na manok overnight. Ginawa ko to nung tanghali kahapon, tapos ngayon ko siya tinanggal dun sa pinaka marination niya. Ang unang step dito is ilalagay lang muna natin siya sa ating breading mix. Pag nalagay na natin siya sa breading mix, isosoak natin siya dito sa ating soaking mixture. After nun, ibabalik din natin ulit dito sa ating breading mix. Una, paglalagay lang muna natin siya dito, sabay-sabay na natin. So once na nailagay na dyan, pagugulungin lang natin siya, i-drench lang natin siya dito sa ating breading mixture. So once na na-drench na natin na ganito, ilulublob lang natin ito dito sa ating soaking mixture. Papatigisin lang natin ng konti. Kapag ka okay na, balik lang natin sa ating breading mixture. So ito na yung pinaka-final coating niya. Kaya kailangan dito sa last coating natin sa kanya, talagang totally naka-coated na talaga siya. Tapos, taktak lang natin na ganyan. So, ito na siya.
Tapos gagawin lang natin yung proseso na yon para sa mga iba pang manok na i-drench natin.
About naman sa level ng mantika,
Gagawin kasi natin dito is deep frying. So dapat yung level ng mantika is pang deep fry. Dagdagan lang natin ng mantika.
i-make sure lang natin na dapat bago tayo magsalang sa mantika ay preheated na ito for at least around mga three hundred sixty degrees Celsius. If ever nga na na-final drench nyo na yung inyong mga manok sa breading mixture, ay one by one direkta salang nyo na yan sa mantika. Alalayan natin sa pamamagitan ng pag-flip over yung mga isinalang nating manok para hindi siya magdikit-dikit, then maging even yung pagkakaluto niya. Ipa-fry lang natin ito for at least mga around six minutes hanggang sa mapansin natin na mag-turn na ito into golden brown in color. Once na napansin nyo nga na luto na siya, meaning nag-change na yung kulay niya into golden brown in color, ay pwede nyo na siyang hanguin gamit yung strainer para ilagay sa wire basket. Nang sa ganun ay ma-strain ng maayos yung mantika, then mapanatili yung kanyang pagiging crispy.
Ito, ito na lang. Try natin itat.
So ayun na nga ang ating fried chicken awesome. So crispy, so juicy, and so yummy. Kita-kits po sana ulit tayo sa mga susunod ko pa pong video. This is Duncs. Thank you so much.